Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay October sixteen, twenty twenty-four, Miyerkules ng ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia, chapter five, verses eighteen to twenty-five. Mga kapatid, kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Hindi maikakaila ang mga gawa ng laman, pangangalunya, karimari-marim na pamumuhay, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pagkagalit, paninibugho, kasakiman, pagkakabahabahagi, pagkakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, walang taros na pagsasaya, at iba pang tulad nito. Binabalaan ko kayo tulad noong una. Hindi tatanggapin sa kaharian ng Diyos ang gumagawa ng gayong mga bagay. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong mga bagay, at pinatay na ng mga nakipag-isa kay Kristo Jesus ang likas nilang pagkatao, kasama ang masasamang pita nito. Ang Espiritu ang nagbibigay buhay sa atin, kaya ito rin ang dapat maghari sa ating mga buhay. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy pa rin ng ating pong pagbabasa at pagninilay mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia ngayong araw na ito, no, parang uh, yung nilalaman ng sulat ni, ni San Pablo ay laging mayroong kaakibat o bahagi nito ay yung pagpuna sa kanilang mga uri ng pamumuhay. At siyempre, ang kausap ni San Pablo ay yung mga taong uh, kumbaga umaanib o nakikinig, sumasama sa pagtitipon ng mga Kristiyano. No, sa mga pagtitipon na kung saan mga uh, nagnanais na makinig at makasunod sa ipinahayag ng mabuting balita tungkol kay Kristo na siya ay nagpalaya sa lahat at si Kristo ay para sa lahat. Malaya man o alipin, uh, hintil man o Hudyo. Wala na po itong usapin sa kung ano ang kultura, ano ang uh, lugar o pinanggalingan mo. Pero hindi ibig sabihin ay uh, kukonsintihin na at tatanggapin ng ating pananampalataya ang kanilang naging pamumuhay. Kaya nga yung sinasabi po dito parang uh, medyo malala po, no, yung pamumuhay ng mga unang Kristiyano sa lugar na ito sa Galacia. Kasi kaya nga pinapaliwanag ni San Pablo, no, na uh, kung tayo ay namumuhay na sa Espiritu, mas nanaisin natin at iibigin natin ang mamuhay. Ito po yung mga gift of the Holy Spirit din na binabanggit sa atin, yung pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili o self-discipline o self-control. Hindi na po pwede yung uh, dating pamumuhay na makalaman, no? Yung uh, pangangalunya, karimari-marim na pamumuhay, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pagkagalit. So, ito, ilan lamang po ito sa mga uh, kailangan nating uh, suriin din. Kung katulad ba nung unang panahon nitong pagbabahaging ito ni San Pablo sa mga taga-Galacia, ngayon ba na tayo ay nakapakinig na ng tungkol sa mabuting balita, tungkol sa pagpapakasakit ni Kristo, nagsusumikap din ba tayo na iwan ang mga gawaing makalaman, gawaing makamundo, uh, yung, yung pamumuhay natin, no? Kasi hindi naman po pwede, po pwede na manatili tayo sa ganung estado ng buhay natin, na habang nagsisimba tayo, habang nagdadasal tayo, habang sumisigaw tayo ng Viva o Praise the Lord, ay yung pamumuhay naman natin ay taliwas sa mga aral na ibinibigay sa atin ng Panginoong Hesukristo. So, kailangan natin pagtugmain. Hindi pwedeng may dalawang uri ng pagkatao, dalawang uri ng pamumuhay. Kapag nasa simbahan, banal-banal tayo. Pag wala na sa simbahan, balik tayo sa, uh, kumbaga sabi nga, no, uh, yung ugali natin ay hindi ugali ng isang Kristiyano. Kaya ito po, no, uh, bagaman parang laging galit na ngayon si San Pablo sa mga taga-Galacia, pero ito ay sinasabi niya at ipinapahatid din sa atin upang tayo po ay tuluyan talagang uh, makapag-isip-isip kung anong uri talaga ng pamumuhay ang ating pong uh, tatahakin. Kung patungo kay Kristo, then yung biyaya ng Espiritu ang ating pong sikaping ipamuhay, isabuhay at iwanan natin ang buhay ng makamundo.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.